Sa lalawigan ng Ganso, si Hugong, ang pinuno ng Miriam Alliance, ay sabik na naghahanda upang magpakasawa sa masaganang piging na inilatag sa kanyang harapan. Naputol ang kanyang pag-asam sa pagkain. Gayunpaman, habang si Jaga ay pumasok sa silid na may balita ng sukdulan, bahagyang nababagabag, ipinarating niya sa kanya ang kanyang abalang schedule at hiniling na bumalik siya sa loob ng dalawang oras pagkatapos niyang kumain. Si Jaga Hai, ang strategist ng Miriam Alliance, ay pumasok, gayunpaman ay nagpaabot ng kanyang pagbati sa kanilang pinuno. Nagpaabot si Hagong ng imbitasyon para sa kanya na makisalo sa pagkain, na nagpupumilit kahit na tumatanggi siya ng mapanukso. Binibigyang diin ang kanyang pangangailangan na pantayan ang kanyang alindog. Sa simula ay naasiwa si Jaga Hai na kalaunan ay napatawa, nakalulugod kay Hagong na nagmamasid sa kanyang pagbabalik sa kanyang karaniwang kinahinatnan sa sarili. Sa gitna ng pagiging mapaglaro, ibinunyag ni Jaga Hai na mayroon siyang makabuluhang balita, isang pabor at isang hindi pabor. Sa utos ni Hagang, magsisimula siya sa positibong balita. Isinalaysay niya na ang hari ng Green Forest ay nag-aangkin na matagumpay na nag-aalaga ng isang kawan ng mga baka sa Cow King Mountains, ipinagmamalaki ang kanilang walang kapantay na kalidad ng beef hook. Pagkatapos ay nagpatuloy ang Jaga Hai sa paghahatid ng hindi gaanong kanais-nais na balita, na ipinaalam kay Hagong ang isang mensahe mula sa sangay ng High Elm. Iniulat nito na sinimula ng Sword Saint ang kanyang paglalakbay patungo sa alyansa na may tinatayang pagdating bandang tanghali sa susunod na araw, batay sa daan at oras ng paglalakbay. Makikita kay Hugong, ang kanyang ekspresyon ay may bahid ng pag-aalala na nagkomento sa Saint Swords na tila nagmamadali sa pag-abot sa alyansa. Ang Sword Saint ay minsan ang pinarangalan bilang ang pinakakakilakilabot na eskrimador, na wala mula sa Jiangyu, isang dekada na ang nakalilipas, na tila pinuputol ang lahat ng relasyon sa kanyang nakaraan. Gayunpaman, siya ay muling lilito sa hindi inaasahang pagkakataon na hinahamon ang pinuno ng alyansa ng Miriam sa isang tunggalian, na nakaupo sa tapat ng isa't isa sa mesa. Si Jaga Hai na nagtatanong tungkol sa aksyon ni Hogang. Samantala, si Hogang ay patuloy na nilalamon ang kanyang pagkain sa sobrang sarap. Hanggang sa mapuno ang kanyang tiyan. Masigasig niyang idineklara ng walang pag-aalinlangan, ang kanyang pinakamahusay na pagpipilian ay tumakas. Tumugon si Jaga Hai ng may galit na galit na ekspresyon, na itinuring na ang kanyang iminungkahing solusyon ay lubos na walang katotohanan. Si Hagang ay matatag na pinananatili ang kanyang paninindigan, na iginiit na kumpara sa pagharap sa talim ng Sword Saints, ang pagsuko sa kanyang posisyon bilang pinuno ng alyansa at pagtakas ay isang napakahusay na pagpipilian. Ipinahayag niya ang kanyang pananalig na ang Santo ng Espada, na kilala sa kanyang marangal na katangian, na naging mahusay bilang isang kahangahangang pinuno para sa alyansa. Naniniwala siyang oras na para ibalik ang titulo ng pinakamalakas na eskrimador sa nararapat na may-ari nito. Lumapit sa kanya si Jaga Hai, puno ng sigla ang mga mata nito at nakikiusap sa kanya na muling isaalang-alang, na hinihimok siyang ipakita ang kanyang martial prowess.
Binibigyang diin niya na siya ang may pananagutan sa pagtalo sa mga kakilakilabot na kalaban tulad ng Berserk Blood Saint ng Demon's Cult, ang Phantom Emperor ng Phantom Valley, at ang Demon Death King ng Tibet, na nagpapadala sa kanila sa Netherworld. Gayunpaman, mahinhin na iniuugnay ni Hogang ang mga tagumpay na iyon sa mga suntok lamang ng swerte. Itinuro niya ang kasalukuyang estado ng kanyang katawan, na binibigyang diin kung papaano kahit isang simpleng paglalakad ay nagiiwan sa kanya ng paghingal. Sa makatuwid, ang kanyang plano ay nananatiling pareho. Kailangan niyang makatakas. Pagsapit ng gabi, inilalagay niya ang kanyang tiwala kay Jaga na ilihim ito upang mahawakan ang mga bagay na mangyayari. Pagkatapos noon tungkol sa kanyang destinasyon, ipinagtapat niya ang kawalan ng katiyakan, ngunit binanggit niya ang dalawang posibilidad. Maaari siyang magtungo sa bukid sa tuktok ng Cow King Mountain, kung saan nakatira ang Green Forest King. Maaari rin siyang pumunta sa Northern Sea at sa imbitasyon ng Mystic King Ferries, na minsan ay pinuri ang masarap na lasa ng Northern Sea Smelts at hinimok siyang subukan ang mga ito para sa kanyang sarili. Si Jago Hai, na malinaw na hindi nasisiyahan sa desisyon ni Hao Gang, ay tumalikod sa kanya at ipinahayag na hahanapin niya siya saan man niya gustong pumunta. Pagkaraan ng anim na buwan, si Hogang ay nakabubuntong hininga lamang at nagbabanta ng kanyang pagbibitiw. Matataas na buntong hininga pabalik sa kanyang balikat at nagtatanong kung siya ba ay tunay na may matinding pag-ayaw sa pakikipaglaban? Gayunpaman, na ang kilos ay biglang nagbabago, iniwan siyang naalarma, at itinaas niya ang isang kamay upang patahimikin siya, na naglalabas ng malakas na aura. Sa sandaling iyon, nakatanggap siya ng isang pangitain, kahit na tila malabo at mabangis sa paningin, ang Mayan Swordsman ay inutusan ang kanyang mga sundalo na magpadala ng mensahe sa alyansa, na naghahatid ng malungkot na balita na ang mga sanga ng matataas na elm ay natalo na ng Sword Saint, na nakakagulat, ang santo ng espada ay hindi nagpaligtas kahit sa mga sibilyan, na nagresulta sa hindi mabilang na mga casualty. Sa malapit, ang mga paksayo ng Shaolin at Wudang ay nangako na mamagitan, ngunit ang kalalabasan ay nananatiling hindi tiyak. Kailangang ipaalam sa pinuno ng alyansa ang malalang sitwasyong ito nang walang pagkaantala sa pinuno ng alyansa. Ang mga mata ni Hogang ay nagningning sa tindi nang marinig ang pagdanak ng dugo. Ang santo ng espada, na kilala sa kanyang katwiran at iginagalang ng lahat, ay nakibahagi sa isang walang awa na pagpatay. Maaari lamang magkaroon ng isang paliwanag para sa gayong pag-uugali. Determinado ang paglihis ng enerhiya upang alamin ang kasalukuyang kinaroroonan ng mga santo ng espada. Naglabas si Hyugang ng mga sinag ng enerhiya mula sa kanyang mga mata, na nagdulot ng isang marahas na unos na lumalampas sa hangganan ng gusali. Sa mabagsik na pagpapakitang ito, naunawaan niya na ang santo ng espada ay humaharap sa kakilakilabot na isandaan at walo R na pormasayon ng init ng Shalonda na may layuning basagin ang pormasayon at basay ng dugo ang Shalon sa pamamagitan ng pagngiti. Ang silid kainan ay namamalagi sa lubos na kaguluhan ng mga resulta ng magulong pangyayari.
Habang unti-unting nahuhulog ang alikabok, lumingon si Jaga Hai kay Hao Gang. Nahihirapan siyang unawain nang sabihin sa kanya ni Hagong ang tungkol sa paglihis ng mga banal ng espada. Kung paanong ang isang taong may tulad na iginagalang at marangal na ugali ay maaaring sumuko dito. Habang si Hao Gang, ang kanyang mga iniisip ay pinagmumultuhan ng dating banal na espada. Hindi maiwasan ni Saint na makihati sa kanyang pagkataranta. Pinag-iisipan kung bakit nangyari ang gayong pagbabago sa nakaraan. Sa isang determinadong tono, ipinaalam ni Hugang sa mataas ang kanyang agarang layunin na hanapin ang santo ng espada bago ito nakapagsalita ng anumang pagtutol. Naglalaho siya sa isang pagsabog ng kidlat at lakas ng pagkaluskos. Samantala, sa gitna ng malagim na kaguluhan ng pagngangalit, ang natitirang eskrimador ay desperadong nagtangka na ibabalik ng santo ang espada sa kanyang katinuan. Nakikipagbuno sila sa hindi maipaliwanag na pagbabago ng isang taong pinapahalagahan. Sa loob ng komunidad ni Jaga, na nababalot ng nakakatakot na itim at pulang enerhiya. Kinikilala ang saint sa kanyang sariling kabab ang loob at kabutihan, na binibigyang diin kung paano siya palaging nanatiling mahinahon. Inaakusahan niya ang mapanghamak na sigang na kumikilos ng walang parusa, ninanamnam ang kanyang posisyon bilang pinakamalakas sa mundo at minamaliit ang lahat ng iba pa. Naniniwala ang santo na si Hogang ay tiyak na nasiyahan sa pagtataboy sa kanya, na nagpilit sa kanya na mapanatili ang hindi matitinag na pagpapakumbaba. Dahil lang may nagmungkahi na siya ay mas mababa kay Gang. Nagpapahayag ng malalim na pag-aalinlangan, na nagtatanong sa mga partikular na katangian na naglalagay kay Hagang bilang bahagi ng mga talento, kakayahan, pisikal na lakas, kaalaman, karunungan at kagandahang asal. Nasa kanya na rin ang lahat. Pagkatapos ng lahat, sa walang humpay na determinasyon, ang Sword Saint ay nangakong ituro kay Hagong ang malalim na kahulugan ng pagpapakumbaba sa pamamagitan ng pagdadala sa kanya sa kanyang pamangkin. Ipinahayag niya ang kanyang sarili bilang pinakamalakas na tao at eskrimador, inaasahan na ang lahat ay yuyuko bilang paggalang at pagsamba sa kanyang harapan. Ipinangako niya na kanilang bibigyang pugay ang mga bunga ng kanyang hindi natitinag na pagtitiis at ang mga araw ng pagdurusa na kanyang tiniis sa anino sa kailaliman, upang malampasan ni Hagang. Nagbabahagi ang monghe, humakbang pasulong, naghahangad na mga tuwiran sa santo ng espada at ipaunawa sa kanya ang kawalang tatag ng kanyang kasalukuyang kalagayan ng pag-iisip. Gayunpaman, ay lalong nagpagalit sa santo ng espada. Hinawakan niya ang monghe sa leeg at walang takot na itinapon ito. Isang batang lalaki ang nagmamadaling tulungan ang nahulog na monghe, na naghahangad na protektahan siya. Sa gitna ng kanyang madilim na pagtawa at monologo ng uncle ng lalaki, ang espada, nagagalak si Saint sa napakalaking pag-alon ng dark power at sa napakaraming pag-akyat. Ipinahayag ang kanyang sarili na pinakamalakas na nilalang sa mundo. Sa isang biglaang pagliko ng mga pangyayari, isang malakas na sinag ng liwanag ang bumaba mula sa langit, na bumabalot sa sinumpaang santo.
Tumingala siya ng may pagtataka nang makita ang mataas na si Hugang na lumulutang sa itaas, at sa sandaling iyon ay wala na siyang kakayahan. Para sa isang iglap, binabati ng santo ng espada si Hugong na may halong galit at alarma, ngunit pagkatapos ay ibinaba niya ang kanyang ulo at humagalpak sa tawa. Ipinagtapat niya kay Hugang na hindi ito ang kanyang walang hanggang estado. Sa pagkakaroon ng Foreseen Hugings. Kalaunan pagbagsak sa kadiliman sa isang dumadagundong na pagpapahayag, si Hugong ay nagbabala sa espada na sumuko na siya ay nagsalita ng sobra sa isang pitik lamang ng kanyang daliri. Nagpakawala siya ng malalakas na hiwa ng enerhiya na nagtatapos sa buhay ng mga santo ng espada. Habang pinagmamasdan ni Hugang ang nahulog na katawan, ang kanyang mga mata ay naglalabas ng matinding kalungkutan, at pagkatapos ay ipinikit niya ito sa madilim na silid. Dahan-daang binuksan ng mga mata ni Hugang ang kanyang isipan, pilit na hawakan ang mga alaala na tila mga pira-piraso ng panaginip ng isang panaginip. Maingat siyang bumangon mula sa hindi pamilyar na kama, napagtanto na ang silid na ito ay hindi sa kanya. Sa bawat pansamantalang hakbang, nakakaranas siya ng matinding kakapusan sa paghinga. Pagkatapos, habang nakatingin siya sa salamin, nataman siya ng isang tanawin na nagpatigil sa kanya. Ang pagmuni-muni sa kanyang harapan ay nagpapakita ng isang mahina at payat na katawan na may isang lumubog na mukha na lumilitaw na mas bata pa kaysa sa kanyang dating pag-amin sa sarili na lumilitaw na mas bata pa. Isinasaalang-alang niya sa madaling sabi ang posibilidad ng posesyon, ngunit ang kakaibang kawalan ng isa pang kaluluwa sa loob niya ay tinatanggal ang paniwala na yon. Sa halip, iniisip niya ang posibilidad ng isang pagpapalitan ng kaluluwa. Ang kanyang kamalayan ay nakipagpalit sa ibang tao. Ang tanong na higit na bumabagabag sa kanya ay kung bakit kailangan sa halos walang buhay na katawan. Parehong ang panlabas at panloob na mga kondisyon ng katawan na ito na lubos na nagkakagulo, na naaalala ang mga misteryosong salita ng Santo ng Espada, na nagpahayag sa kanya na hindi siya mananatili sa ganitong estado magpakailanman. Nagsisimula siyang mag-isip kung ang katotohanan ay naganap alinsunod sa propesya ng mga banal kung hindi niya sinimulan ang pagbabagong ito, sino pa ba ang maaaring magplano ng gayong tanging pagpapalitan kung isasaalang-alang na kalahating taon na mula nang pumanaw ang mga banal? Ano ang motibo nila, sa tingin niya? Kung talagang hinahabol siya ng mga ito pagkatapos ng kanyang katawan, naiwan niyang iniisip ang kapalaran ng kanyang orihinal na katawan. Ang tanong niya kung buhay pa ba ang dating may-ari ng mahinang figurang ito sa kanyang sarili? Tinitingnan niya ang mga bendahe na nagtatago ng maraming sugat. Nagtataka tungkol sa pagkakakilanlan ng taong nagmamay-ari na ngayon ng katawan na dating pag-aari niya.
Na may maraming tanong na umiikot sa kanyang isipan, humakbang si Hugong palayo sa salamin, nagpakawala ng malalim at walang magawang buntong hininga. Habang pinagmamasdan niya ang silid na hindi mapakali, ngunit mapansin ang maliwanag na may kayamanan ang may-ari ng bahay na ito. Bigla niyang nadetect na may paparating at nakaramdam siya ng alarma. Sandaling pinag-isipan niya ang pagpapanggap na siya ay tulog, ngunit bago pa man siya kumilos, pumasok ang bagong dating. Ang matanda ay nagpapahayag ng kanyang kaginhawahan nang makita siyang palayo. Kailangan ni Hugong sandali upang makilala ang bagong dating bilang ang Heavenly Grand Archive. Ang Patriarch Bianchi at ang Heavenly Grand Archive ay kilala bilang isang pamilya ng mga henyo at kabilang sa tatlong dakilang archive ng Central Plains ng Central Park. Ang kanilang kadalubhasaan ay nakasalalay sa mga sinaunang teksto at artifact, at ang kaalaman niya ay napakatatangi kaya't inilalagay nito sa kahihiyan ang mga kontemporaryong iskolar. Habang nakahiga si Bian Chen sa kama, pinagmamasdan siyang mabuti ni Hugong, na inaalala ang nakaraan nilang pagkikita mga apat hanggang limang taon na ang nakararaan. Dahil ang hitsura ng matanda ay hindi nagbago ng malaki, ito ay nagpapahiwatig na si Hugong ay nananatili sa loob ng isang katulad na yugto ng panahon tulad ng kanyang orihinal na pag-amin sa sarili. Si Bian Chen ay nakatanaw ng malapitan, nagpapahayag kung kaninong hiling ang tila natupad.